Anong na-realize nyo dun sa natapos natin na ano, na Sexy Babe contest? Anong na-realize nyo? Ikaw, Jugs. Yung totoo.
Ako okay ako mag-anak. Pero hindi.
Hindi, dun sa kabuuan ng segment, hindi lang dun sa question. Anong na-realize mo? <laughs> Kasi syempre, pag may ginagawa tayong segment, dapat meron tayong anong, lalo na pag natatapos siya, anong pulot natin doon, di ba?
Pulot,
May natutunan ba tayo? May na-realize ba tayo? Kasi ako meron.
Ay, sige.
Ano yun, ma?
Dun sa buong segment na yun, magmula nagsimula at natapos siya, dalawang bagay yung na-realize ko. Napakarami talagang magagandang nilalang sa Pilipinas.
Yes.
Yes. At yung pangalawa, may systemic and educational problem sa Pilipinas. Yun ang na-realize ko.
Oh, tsaka pinag-uusapan.
Diba? May educational problem, may educational crisis sa Pilipinas na dapat natin i-address.
That's right.
I think we have to find the right balance.
Yes.
Parang maganda and matalino. Parang ganun.
Yes. At saka yung kailangan, sana, 'di ba, yung maisip na, bakit ganun?
Mm-hmm.
'Di ba? Saan kaya nagsisimula yung educational crisis sa Pilipinas? Sino ang mga naapektuhan nito? Ano kaya ang dapat natin gawin? Paano kaya natin to dapat harapin? Ito ba ay dapat pagtawanan lang natin? Ito ba ay dapat pagtsikahan lang natin sa Twitter ng one day and then tapos na?
No.
'Di ba? Yun ang nare-realize ko sa kanya.
Yeah.
How about you?
Oh, ay siguro yung pinakamalaking temperature check, 'di ba? Kasi madali naman mag-survey o magtanong-tanong sa mga tao, pero yung malaman mo yung totoong temperatura ng mga kabataan ngayon na hindi pala alam ng karamihan yung COMELEC.
Yes.
Ang sakit parang na hindi ko alam kung anong gulat yung naramdaman ko kahit na in-explain na natin, Commission on Election, hindi pa rin. Pero syempre parating na ang eleksyon at maraming hindi nakapag-register, marami ang tapos na sa pagboto.
Yes.
Ayoko na yan.
At napakalaking bahagdan o napakalaking percent ng youth sa ano ha, sa boboto sa eleksyon, 'di ba? Kaya doon kaya sa malaking puknat, sa malaking bahagi ng kabataan na boboto, ilan kaya doon yung bobotong hindi informed?
Oo.
Yung ganon.
Baka maaari din yung mga magulang.
Yes.
Diba? Bigyan nila ng...
Kahit nga yung mga magulang, hindi lang sa mga bata, yung mga magulang, informed din kaya yung mga magulang.
Oo.
'Di ba? Yung bata lang kaya ang hindi informed o yung mga magulang? O yung buong klase, o yung buong eskwelahan, yung buong barangay, yung buong distrito, o baka buong Pilipinas na ito. 'Di ba? Gaano nakalaki ang crisis na ito for now? Kaya magandang napag-uusapan natin. Alam mo, yun ang pinakamagandang nangyari for me. Hindi man masyadong masaya, pero at least it started a conversation.
May nabuksan uling conversation.
Tsaka ako, may na-realize din ako, yung nangyari nga tungkol dun sa COMELEC issue.
Oo.
Pwede rin siyang magandang turnaround dun kay contestant na pwedeng maging advocacy rin niya yun eh.
Yes!
Oo, sa pinagdaanan niya.
Magkaroon siya ng eagerness na alamin, alamin, magtanong, di ba?
Yes.
Oo.
Aralin.
Tsaka yung pagkakaroon ng pakialam.
Yes.
May mga bagay kagaya noon na napakahalaga na dapat may pakialam tayo.
Yes.
Ang nangyayari doon sa mga negatibo at walang kwentang bagay, gustong-gusto natin may pakialam tayo doon.
Yes.
Pero yung katotohanan na dapat may pakialam tayo, na responsibilidad natin, yun ang hindi natin pinagtutuunan ng
Responsibilidad natin.
Yes.
pansin.
At hindi lang tayo.
Na, ano yan, bata man or matanda, dapat may paki tayo dahil dapat alam natin kung ano yung karapatan natin.
At even Comelec, dapat ma-alarm din ang Comelec.
Na may kulang pa sa information.
Diba? Baka kailangan meron din silang gawin na pagdi-disseminate o pagpapakalat ng
Kampanya, yes.
Dissemination.
impormasyon para sa inyo. Diba? The government in general.
Yeah.
Diba?
Yes.
Lahat, kaya siya tinawag na systemic, hindi lang isa ang mayroong ano dito eh, diba? Parang malaki, marami ang may kinalaman, diba?
Problema.
At ano siya, personal, systemic, 'di ba? Kapag personal, ikaw din, may bahagi ka din.
Dapat may gawin ka rin.
Kasi bahagi ka nung sistema eh.
Oo.
So sino-sino ang bahagi ng sistemang ito?
Yes.
So lahat tayo bahagi ng krisis na ito.
Yes. Sa ibang bansa may fine pag hindi ka bumoto.
Ah, talaga?
Kasi right mo yan at duty sa citizen.
Oo. Duty.
Yes.
Oh.
Oo.
Lalong-lalo na nga sa mga babae. Mahalaga ang pagboto.
Yes.
Napakahalaga ng pagboto sa mga babae. Mahalaga din sa lahat. Pero yung kahalagahan kasi ng pagboto sa babae, kasi nga, ipinagkait sa inyo ng mahabang panahon yan eh.
Yes.
You were discriminated to vote.
Mm.
Yeah.
At ngayong natanggal ang diskriminasyon sa mga babae na makakaboto, eh bakit ayaw mong bumoto?
Oh, dapat may paki ka, kaya bumoto ka.
Bumoto ka kasi nga pinaglaban niyang karapatan mo na yan.
Tama.
Oo.
Proud ako i-share na ang role ko as First Lady Aurora Quezon, siya ang talagang nangampanya para sa right to suffrage ng kababaihan at bilang Women's Month,
Yes.
Ganda.
kailangan talagang pangalagahan natin tong responsibilidad na
Yes.
Ang taray ng
ito.
Ganun ko.
paano pa trivia.
Oo.
Oo.
Ang nangampanya para sa right to suffrage ng mga kababaihan ay si
First Lady Aurora Quezon.
First Lady. Yes.
Nagagampanan ko sa pelikulang Quezon.
Wow, ang galing.
Wow!
Ah, congrats,
Yes.
Wow!
Kay.
Congrats, Kay.
Panoorin natin.
At least nadagdagan tayo ng ano,
Wow! Kaalaman, no?
may natandaan tayo ulit ngayon sa history, di ba?
Yes.
Si First Lady Aurora Quezon ang isa sa mga nangampanya para sa right to suffrage
Quezon pala.
Suffrage.
ng mga kababaihan. Tama?
Tama.
Ganda.